Tat, bali, dalawa pa dito.
Hmm, guys, dumadami na ang customer ni Gigi.
Ay, bali, apat.
Oh, refill, refill ng pansit.
Oh.
Hmm, shot.
Dali, be, magkano dito?
Ayun.
Be, ikaw pa yung be?
Pwede na yan?
One, two, three, four, five, six hundred.
Dami.
Ayan mga ka-dragon, good morning. Yan, ngayong araw ay four piece na naman dito sa ating barangay. Yan, magtitinda tayo guys.
Tinda tayo guys, pamasahe namin.
Magtinda tayo ng palamig. Saka pansit.
Business naman kami ngayong araw.
Siyempre ngayon guys, ano, oo.
Tinda muna. Pag di naubos, di.
Uwi.
<laughs>
Pag di naubos, lipat kami.
Masarap ba yan, Je?
Lipat kami ng manuot. May four piece doon eh.
Oh, may four piece din talaga.
Oo. Masarap kasi magtinda pag four piece guys, ang daming tao.
Ano?
Na ano. Tikman mo rin daw eh.
Okay na ta?
Siyempre, iba naman yung bigay sa ngayon guys. Kailangan din natin kumita. So, may sideline, sideline.
Ah, yan, nakapa na tayo.
Ayan.
Binamano.
May customer na si J J.
Balik ka uli ha?
Ano lang yan guys, tag limang piso.
Oo.
Kastantuman.
Kaya, ah, palamig ba? Eh, be, dali. No. Hindi, hindi na sila mag-straw-straw. Sarap yan.
Thank you.
Buko pandan. Ay, palamig mga bossing.
Wala pa guys yung ano natin, pansit niluluto pa.
Mamaya-maya, pat nahuli kami konti.
Tinanghali kami mag ano, prepare. Pero hindi pa naman, nag nagasimula na ba?
Oo, kasi simula pa lang.
Nagabigayan na?
Simula pa lang.
Buti sila, marami na naman silang pera. Buwan-buwan yan guys.
Pero konti lang. Oh, may sasakyan. Oh. Thank you. Nakailan na kami.
May twenty na rin.
Ay, paano? forty na, oh.
Ay, forty.
Nalate kasi kami. Nana, doon na. Mamaya ka na magbili.
Ina! Ina! Bili ka na, Ina!
May motor! Ayoko na, kung dito na kami dito.
Niya, pansit?
Malapit lang natin ang pag mamaya.
Ay, ano? Lumpia, oh. Magkano yan? Tatlo bente?
Hmm, kamu na gusto sa loob. Magpa ka na lang dito, ante.
Hindi na lang. Dalayin ko sana doon kay Ate Lorna. Ubus na yung tinda ko doon. Ito kanina.
Kaya nga nandun kami kanina. Ikaw eh.
Wala pa yung pansit niya?
Na, nagapakulo pa sila.
Ay, buko pandan.
Bili, bili. Palamig.
Dalayin ko na lang yata doon sa loob.
Oo, mas mabenta doon.
Ay, dalawang pogi. Ah, dalawang pogi. Ang ganda ng mga pogi.
Thank you.
Okay. Thank you po.
Thank you mga pogi.
May mga ano.
Kul- kulang yan. Isa pa sana.
Oo, isa pa.
Ubusin niya at isa pa. <laughs> Refilan niyo.
Dahil naka-refill na kami uli. Bilhin niyo na to lahat. Kayo mga kuhan, mga pogi. Bili kaya? Bili.
Ay, kainit dyan sa pisto niyo. Dapat nagapalamig kayo.
Hindi pa siguro naka-payout yung magulang nila kaya kuhan. Atoy, ilan? Dalawa? Isa pa?
Isa pa.
Isa pa?
<laughs>
Pag inuman mo yan mamaya, pa magbili ka ulit.
Binalik niya yung baso. <laughs> Kala niya ginabalik.
Kami na magtapon. Masarap to, balik-balikan mo mamaya. Bili ka ng pansit sa amin ha. Tandaan kita kuya.
Pilitan na to guys.
Pilitan na to. Palamig, palamig, palamig.
Tagal naman kasi yung pansit natin.
Ha?
Taga Salapay ka ba lang?
Taga Salapay ka?
Ha?
Bili ka ulit, balik ka ulit ha. Kuya, palamig. Lasang kuwan. Mang inasal. Hindi daw.
Ito naman mga ka-dragon, paninda natin Greta.
Naka, nakabenta na rin siya.
Nadagdagan. Wala, hindi pa rin nakaluto yung dalawang senyor.
Nagpabaya na kayo.
Nagbabayagdan.
Paano yung tugtog na yan ulit-ulit?
Ginapar ginaparinggan tayo.
Eh, kanina kasi usapan na naman. Ina, palamig po.
Grabe, sobrang init guys.
Ngayon na.
Magtawag ka nga doon, Dre. Mm-hmm. Dali, sabihin mo. Masarap yung palamig doon sa labas. Kamo, lasang dala lasang dalaga kamo.
Lasang ice candy.
<laughs>
Hello? Ha? Tat, bali, dalawa pa dito.
Mm, guys, dumadami na ang customer ni Gigi.
Ay, bali, apat.
Oh, refill, refill ng pansit.
Oh, palamig!
Mura-mura lamang para pangtawid gutom.
Ay, ito na isa.
Hindi na mo ganda. Hmm, sila dayo.
Ah, ina.
Walang sob.
Wala po eh, ganyan lang. Para diretsuhan na yan.
Oh, <laughs> pansit, pansit, maraming sahog, sabi ni Gigi.
Sasarap isa.
Ano yan?
Pansit po. Ay, palamig.
Pansit kuya, mainit pa.
Oo.
Sampu lamang.
Dire.
Bili na. Sa'yo.
Magpalamig muna, mainit na eh.
Oh, sige.
Okay.
Ikaw eh.
Oh.
Basta pag nagutom ka, magbili kang pansit dito, ah.
Po, ina. Ilang piso lang?
Pansit?
Ano, pansit?
Pagluntok sa pay ng tiligaya.
Palamig? Ilan?
Madanagan nga ako, sabi na namin walang gabili dito eh.
Isang palamig.
Ang palamig.
Get, sa'yo mamaya yung mga ribaba.
Ayan guys, kagaling magtinda nung pamangkin ni J J. Ah. Iniikot niya sa loob yung pansit.
Ilan?
Upahan na lang daw namin.
Now, palamig. Anong kita?
Tatlo din? Limang piso.
Sando, sandukan kita.
Sandukan kita?
Dala, dalawa daw.
Tatluin mo na, tatlo yung pansit mo, tapos lugi yung sa isa eh. Ah.
Ilan?
Dalawa daw.
Dre, wait lang, Dre.
Palamig ba day? Siyempre, no? <laughs> Ilan?
Pahibas pa yan.
Oo eh, siyempre masahin mo para magandang higop.
Ilan po? Pansit po.
Pansit?
Coke twenty-three. Ice pack lima. Tres lang to. Saan? Ay, dito.
Palamig. Mainit ang panahon eh.
Saan? Dalawa? Ilan? Isa. Dalawa? Pansit, dalawa. Oh.
Nagluto pa ulit yan ng pansit?
Ubus na. Ito na lang. Ano?
Nagluto na naman sana kayo ulit.
Ano pa yung pitong piraso sa ating sak?
Okay.
Nabili na rin kaya?
Kulang pa yan.
Huwag mong pisain yung ilalim.
Kaga pa. Sige. Oh.
Isa pa, kuya?
Oh, dalawa pa.
Ito na lang?
Isa pa?
Pansit po, apat na lang. Bilhin nyo na, kuya. Dami pa dun sa loob.
Ano? Ayos lang?
Pansit, kuya.
Ah, <laughs> yaon. Uh.
Pansit po, palamig. Init? Kuya.
Nakararami ka na.
Oo, kuya.
Ay, ito pala yung pamakakan.
Salamat. Nakakadaming kalat. Hmm. Sarap ng mangga, oh. Magkano to?
Kain, kain.
Nakarami ka na, Ate Lo, ah.
Salamat, kuya.
Wala ka ng kanin. Ay, akin pala to. Ano ba yan? Ano yun, be? Pansit? Ulam. Salamat.
Naubos na gayam yung pansit?
Kaya bilang natin, ninety lang.
Ubos na yung pansit.
Thank you po. Nag, naglibre si Kuya Joby apat.
Ubos na yung pansit.
Ay, limang bata. Ay, anim? Anim na bata.
Binigyan ko rin yung isa dyan eh kanina.
Binigyan ulit ni Kuya Joby.
Yung sipo, yung butag-butag.
Binigyan niya ulit. Ay, yung una niya binigyan. Tingin kasi ng tingin ulit.
Antay, mas masyado yung sinarapan yung pansit. Sold out agad eh.
Kaya nga, bilis.
Ayaw mo pa yaw, kagaling man na tinda.
Ang bilis na ubos.
Sarap yung...
Apat na kata, bago dalawang noon, bago
Palamig, ilan?
Na gustong gusto kasi nila guys yung ano, yung pansit na dilata yung kwan, yung halo.
Ay, saan? Oo.
Tanungin pa nila eh kung anong hinalo mo, kung hindi sardinas, hindi na nila bilhin.
Ikaw na? twenty-three. forty-six pino.
Ubos na naman oh.
Magkuhan ka na kay ante ng tubig.
Nakadalawang refill na yung juice namin guys.
I-refill na natin yun, oh.
Pero pag di yan naubos mamaya, ipamigay na rin natin yan sa mga bata.
Sara, kuya?
Lalo, ka, tubig.
Oo, para ikon mo na yan, oh.
Oh, mga nililibre ni Kuya Joby, mga bata.
Mga bata. Thank you po.
Balik kayo mamaya pag di naubos. <laughs> Bigay din namin yan. Oras natin ay alas onse kuwarenta y singko ng katanghaliang tapat. Libre, libre. Walang bayad, libre. Kunin mo na. Lima lang te, palamig. Na ba, nakapaubos na sa aton Sam.
Hello, guys!
Ay.
Sold out na?
Tao!
Sold out ka na?
Oh, twenty-three lang. Mountain Dew.
Ano?
twenty-three lamang.
Walang
May dalawang fifty ka dyan, Peng.
Nakabili ka na ng damit, antay?
Wala.
Ayun o, kadami o.
Daing lang.
Daing.
Sinala ko, balay ka pabili ng baby bra kagabi pa.
Huli ka, balbon. School supplies.
Drink to.
Para ka nang nasa bayan.
Ang leggings to. Wala pang matandang ganito.
Ang bili man, tay?
Meron po. Bili sana ako ng ganito. Wala mang pang-grade daw.
Ito, oh, mga pajama, oh.
Halo-halo na, iba. Bilis. Malamig na.
Pinapaubos na lang itong palamig.
Mag-init na yan mamaya. Papansin ka rin.
Nagalibre daw si Kuya Joby ng ano, ng tsinelas. Yung mga walang tsinelas. <laughs> Libre mo rin daw si Kuya Danao, nakapaa.
Wala na. Nakapaano ako.
Yung mga nakapaa na ano, beng.
Pa doon?
Ha?
Wala nang malamig?
Wala na. Saya?
Wala, wa- hindi, kay Kwan, kay Asin daw. Wala na, sabihin mo. Malamig pa, kuya?
Ba? Ba, swerteng bata oh, nalibre ng tsinelas.
Yung ganun din. Iba ito.
Doralite. Ganito rin yung bilhin siguro natin pag namigay tayo sa Almonan.
Hindi, pares lang yata.
Hmm.
Ano, malaki?
Matibay kasi yan eh.
Alam na eh. Ito na lang. Yung ano, croc. Tig one twenty.
Ito magkano to?
Parang ito maliit ah.
Maglaki pa man yung panyaw. Ay, pang babae man yan.
Pang babae man yan.
Bunay mat ni Kuya.
Parehas lang ata eh. Yan na?
Ayan na oh, mas maganda.
Ah, sige, ayan na kuya, kuya.
Yan?
Ayan na lang.
Sige, yun na lang daw.
one eighty yan, boss.
Ha?
one eighty.
one eighty.
one eighty?
one eighty pala. Ah, mahal din pala yan, Doralite.
Sige, ho, sige.
Sige.
God bless.
Ayan. Nalibre din pala ito ni Kuya Joby guys ng tsinelas oh. Wow! Bagay kay Balong ah. Bagay sa'yo yung tsinelas mo.
Eh, ako di alay, pili lang.
Sige po. Oh, may isa na naman dito.
Pero light, kung gusto mo. Yan, sukat.
Ay, magpila na yung walang ano, tsinelas.
Ayan.
Ayan, kasi yan sa'yo.
Ah, sige.
Magkano to, boss?
Ha?
Durablo? one ninety? Ito, one eighty lang.
one eighty dito bila.
Ito nga, sukat mo.
Mal ay, maliit yan.
Sige nga, pasok mo.
Maliit. Oh.
Sabi mo?
Magkano ito?
Maliit. Mas, mas malaki pa konti, Kuya.
Mas malaki nga konti.
one eighty.
Oh, sabi ko ito, isa na yun.
Yan.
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 Ayan, ayan, kasi yan. Ah.
Oh, ganda ng kulay, oh.
Yan na lang.
Oh.
Pakita mo natin.
Yan, yan, yan.
Ayan, sige, ayos na.
Boss, wait lang, pakita natin kung magkano.
one fifty. Sige, suot na.
one fifty.
Para hindi nagpapaa.
Yan. Ganda.
Sigurado ka na? Galit pa rin ka mo talaga. Pagkata mo tilas ko.
Ah, Kuya Jube, si Kuya Jomar daw.
Kay Jomar daw, chinilas.
Oo.
Kaya
Wala
Ah, magsukat.
lang.
ko to, yung yung kwan sana.
Sige, magsukat ka na, Kuya Jomar.
Hindi, bayad. Libre niya na yan.
Libre, libre po.
Yung sa akin kaya daan mayroon dyan, yung yung matabunan yung kwan ba, yung oo.
Ah, tingnan mo na, sige, sige, tingnan mo na yan. Boss, pamili ka na.
Pili ka na. Yung matabunan yung naputol.
Yung yung matabunan yung naputol.
Oo, sige.
Ah, baka, tingnan mo, maghanap ka na.
Hindi, dapat ganun din, Crocs.
Oo, mga ganun nga sana.
Crocs. Meron.
Yung pang ano, matanda.
Ano size pa mo?
Yung pinakamalaki na siguro dyan, kuya.
Ano yan na a-adjust mo yan?
Yun.
Ito mga pang-adjust niyan.
Ayan, ganyan.
Ay, sakto.
Ah, sige, ah, kuya.
Oh, ito.
Kuya ko, magkano yan?
Kinangarod. Tawaran na natin to.
Oo.
Tignan mo na ang price yan.
Oo, tawaran mo na itong ilan na yan.
Tawaran mo ng price niyan.
Baka marami pa.
Hey! Hey! Kaya, thank you ah.
Ay, wala nga naman. Ha? Oh, suot mo na rin eh kasi ginabidyo namin bago ipasuot eh.
Oo ah. Oo ah.
Para ano?
Ay, ay, naman ah.
Karuprupa na ni Kuya Jomar.
Nakatago yung dapat maliit pala.
Dapat.
Dapat sa likod to.
Oo, pasok mo yung kwan mo para hindi matanggal.
Yun. Oo. Ay, oo.
Ay, okay.
Woo. Yun. Ay, nala ah.
Oh, oh, bitbitin mo na yan ngayon.
Ah, ito ang pan ngayon. Supot. Yun. Eh, marmaro ah. Ay, maya ah, dahil ah. Dahil.
Kaya tawanan lang man ako ni Kuya Jube.
Ay, ubing oh. Kuya Jube, ito! May isa akong nahanap. Balang, dali!
Kuya Jube!
Dali! Wala kang tsinelas?
Dali, dali. Punta tayo doon, dali.
Dali, dito maglabas ka, dali.
May bilhin ko, bilhin tayo pilitas mo ba ako? Doon sa kabila, doon ka magdaan.
Dali. Kuya Jube!
Antay mo yung pera dyan.
Oh.
Ay, hindi ka pa hinanap Kuya Jube.
Siya ito.
Kasya niya.
Hmm, suot.
Dali, kuya, magkano dito?
Ayun.
Bili ikaw pa yung bag? Yan, isa lang ba yun?
Pwede na yan?
Tita?
Oh, mas ma magtingin ka nga mas maliit.
O yan na ang pinakamaliit.
Ayan na ba pinakamaliit?
Yan, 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 yan. Yan na rin yan. Kaya tanggalin mo muna ba ito eh? Tanggalin mo muna, tanggal. Tanggal. Butin pa nga ito, nay.
Yan. Baka maiwan eh pag masyadong malaki.
Yan, yan.
Yan, sakto na yan, sakto yan. Sigurado yan. Oo.
Ah, pwede na yan.
Oo.
Yan.
Pwede na. Kaya lang mabagal yan, may tali.
Dapat pala kanina, pinagsama na yun, oh.
O, tanggalin mo muna, tanggal lagutin natin. Saan si mama mo? Saan si mama? Wala? Huwag mo kainin yung kamay mo. Marumi.
Magkano ang isa nito?
O, yan.
Yan o, bagay.
Saan po? Hindi pa ako tinitingnan.
Ay, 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 ay. Muntik.
Wow! Ganda naman ang tsinelas niya.
Oo, mukhang nagbigay sa
Bago ah.
Libreng palamig, ah. Hindi na maubos.
Ah, dahil libre palamig. Okay na.
Hmm, pila.
Ito, libre na at naubos na. Tang mo. Ay, mata. Lahat mabigyan. Salamat po. Baso. Baso, baso. Ano po, G? Yung pinagbasuhan ha, huwag ikalat ha. Welcome.
Dana. Dana.
Hmm, sige, magtakuha ka pa kuya oh.
Saan ko kaya dali? Hindi. Yung pinagbato mo.
Ama, ang gawa na.
Ay, dali, ikaw, ikaw. Hindi mo yan na yung bata. Okay na yan.
Hindi mo na talaga
Oo, kaya na yung pera. Ay, ilang takal na lang to, boy.
Hmm, last.
Salamat. Welcome. Okay.
Hmm, ubos. Magligpit na guys.
Ubos, sold out. Okay, nakakuan tayo.
Naka ano, bawi na rin yung pinangbili.
Bawi. Oo, oh, bawing bawi.
Bawi na ang gastos.
Kano siya may po?
Wow! Nakamagkano kaya kami?
twenty.
Ayun, kita na Gigi.
One, two, three, four, five, six hundred.
Dami ah. Ate, yung
<laughs> forty, sixty, eighty.
Ay, kaya. May sili po?
forty, sixty, eighty, ninety, one hundred, seven hundred.
Hindi. Awa.
Nako, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred, twenty, thirty, forty,
Dami ah. Oh, ibukod yung kay Andre pa.
Ba, palamig lang yan.
eight hundred.
Huwag yung singkwenta.
Pero kung
Hmm. Ay, ay, ay.
Yung barya na ibigay mo eh.
Ay, ito pa, oh.
Tara na. Oh. Apat yan ha.
Pag ganito guys, hindi mabenta yung milk tea. Kasi ano, pricey siya.
Sa mga ano lang.
Gusto mo yun, ante?
Hindi sila hindi kilala ng ano mga buhig. Mas gusto nilang palamig.
Nagsasampa? <laughs> Hindi sure eh.
ten, twenty, thirty, forty, fifty.
forty, fifty, fifty-four, six, seven, eight, nine, nine hundred fifty-four.
Nakuha ko na dyan yung isang libong pin ano, basta yung ano.
Oh, nailabas niya na yung basta.
Kita na to?
Kita na yan.
Ilan yan?
nine hundred fifty-four.
nine fifty-four? Oh, diba?
Ito na nyo nga, pawaka-waka lang kayo, nakaganon kayo.
Kaya nga, di ba? Late pa tayo kanina. <laughs> Late pa tayo kanina.
Ah, sabi ko magluto pa ng pansit eh.
Hmm, pan na rin. Alanganin na. O pa,
Hmm, meron pala pa yan.
Kadami pa dun, oh, kadami pang namimili dyan, oh.
nagawian na sila.
Oo, nag...
Ano, J D? Ha? Nakarami ka ba ng benta, J D? Si daddy mo nakarami. Nakaraming bigay ng tsinilas. <laughs> Wow, yung mga batang, hindi yung mga nakikita niyang walang tsinelas na bata.
Nila si Jumar.
Baka tatlong libo daw meron, sabi ni Dam.
Mabalim mo niya nga yung pinag-ubay.
Kahit si Kuya Ju, ay si Kuya Jomar binigyan niya.
Baka tatlong libo daw meron, sabi ni Dam.
Ay! Hmm? Oh, sino yun? Oh, Lula, oh. Oh, ay, ayan! Ayan si J D. Lula.
Ah! Matinag!
Ayun guys, nagluluto kami ng kwan, lechong kawali. No, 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 no. Pang-ulam ulam natin at paalis na kami bukas ng madaling araw. Nay.